What's up, mga Lodi? Alam ko lahat tayo may daily cravings at walang tatalo sa paborito nating mga Pinoy, ang Silog Meals ng Lutong Bahay. Silog Meals all day, every day. Nandito ang lechong kawali silog, sweet and savory tosilog, grilled liempo silog, chicken pastel silog, at sisig silog at iba pa. Kung ano man ang trip mo, siguradong may silog na babagay sa mood mo. Perfect for breakfast, lunch, dinner, o kahit midnight snack. Swak sa cravings, swak din sa budget. Grabe, ang sarap ng lechong kawali, malambot at malutong. Perfect sa garlic rice. Yung chicken pastil, level up siya dahil sinamahan ng garlic rice at itlog. Ito ang paborito ko sa lahat. Sweet and savory tosilog, hindi mo talaga pagsasawaan. At ito namang grilled liempo silog, malambot at malasa. Siyempre, hindi mawawala ang sisig silog. Ang sarap, malasa at crunchy sa bawat kagat. Tapos samahan mo pa ng itlog at garlic rice. Perfect! Kaya mga Lods, kung naghahanap kayo ng daily meals o party trays para sa handaan, monthly meals o food delivery para sa biglaang cravings, dito na kayo sa Lutong Bahay. Mga Lods, meron din pala silang chicken pastel in a bottle. O mga Lods, ano pang hinihintay nyo? Order na dito sa Lutong Bahay.